Mayroon naman tayo i-repair ngayon. Isang 735 ang sabi ni customer, umuugong daw. Umuugong nga nung sinaksak ko. Umuugong siya. Ay ito. Isaksak natin. Ayan. Gumagana na siya. Ayan o, papakinggan nyo, umuugong yung box natin. Ayan o. Lakas ang ugong niya. Yung speaker natin umuugong. Sa ganitong issue mga ka-repair, kadalasan hindi sa ano dito, hindi yan sa wiring kasi ito yung nakikita ko yung kapasitor niya. Ayan. Parang bloated na siya. Ayan. Sigurado ang issue nito, kapasitor na naman. Marami na tayong ginawa na ganito. Na pag ganitong problema, umuugong, malakas umugong. Hindi lahat ng umuugong nasa kapasitor. Pero ito ngayon, nakikita natin, kapasitor talaga to. Ayan o, nakikita nyo. Bloated na yung isang kapasitor. Pero kailangan natin papalitan na lang siguro itong dalawa na to. So, baklasin na lang natin yan. Hindi ko na papakita kung paano baklasin. Kasi wala tayong taga-video. Tayo lang yung humahawak ng kamera. Eh, stay tuned lang kayo. Eh, babaklasin natin yan at papalitan natin yan. Lakas ng ugong, ayan o. Ugong yung speaker natin. So ito, baka baklasin na natin yung kapasitor.
So ito mga ka-repair, natanggal na natin. Umaalog na yan sa loob mga ka-repair, ayan o. Umaalog na sa loob yung kapasitor. Ibig sabihin ito talaga yung sira. Ito yung sanhi ng umuugong kasi yung supply bitin na, ayan o. Umaalog na o. So kailangan na natin ito palitan mga ka-repair. Ayan. Sigurado dalawa to kasi para yung isa parang gano'n na din. Lumulobo na rin yung pita nito. Ito. Sa mga bago pa lang pala dyan sa aking channel, paki-subscribe naman at pa-click ng notification bell para updated kayo sa ating ginagawa. So, ipapalitan na natin ito mga ka-repair. Stay tuned lang kayo para matesting natin. Paalam muna natin sa may-ari. May pangpalit na tayo mga ka-repair, no? Sa kapasitor ng 735. Ito surplus lang din. Bali 100 volts, 10,000 microfarad. Maliit siya pero malaki naman yung volts niya. Pero mahaba naman siya. O, ayan o. Mga ka-repair. Maliit siya na mahaba. Compare din natin dito sa kapasitor na ito ng 735. Ito mahaba naman siya at tapos mataas naman yung voltahe niya. Hindi katulad nito sa 735, nasa 80 volts lang siya. Ayan o. So ito ngayon yung ipapalit natin dito sa kapasitor na to na umuugong. Ipapalitan na natin. Dahil wala tayong mabilhan ng kapasitor, ito na lang yung surplus. Payag naman yung may-ari. Kabit na natin para testing natin.
Sa 737 to galing mga ka-repair yung kapasitor na ipapalit natin. So ito na mga ka-repair, okay na, na kabit na natin yung kapasitor. Eh, testing na lang natin sa cellphone.
Di po rin matusurat supply. Ito na ako kapli. Eh, so kung sila na kapoy mo ko pa. Baka kasi sabi.
So yun. Mga ka-repair, okay na siya.
Ah,
Testing na natin.
oh, testing na.
Ah, wala na yung ugong.
Ah. Ano kaya?